Magandang umaga po at buksan po natin ang ating Biblia sa unang Korinto, Kabanatang tatlo, talatang labing apat hanggang labing lima. Sabi po rito, kung ang itinayo ay hindi masusunog, tatanggap ng gantimpala ang nagtayo. Ngunit kung ito namay masunog, wala siyang tatanggaping gantimpala. Ganun pa man, maliligtas siya, ngunit tulad lamang ng isang taong nakaligtas sa sunog na walang nailigtas na kagamitan. Ngayon po ay painit ang painit ang panahon, gawa nga po may El Nino na darating pa. At itong nararamdaman natin, pasimula pa lang po ng El Nino. At kapag uh, nagkaroon po ng pag-init ng panahon, ang tubig po sa dam ay patuloy pong uunti. At uh, minsan ang kuryente ay magkakaroon ng tinatawag na uh, blackout o brownout na sinasabi. At dahil dito tayo po ay mag uh, sisindi minsan ng kandila. At kung ang kandila po ay napabayaan, maaaring ito ay magdulot ng sunog. Kaya napakahalaga pong magkaroon na ng babala. Para sa ganun ay, ano sabi rito? Pwedeng makaligtas sa sunog, pero walang mailag, maililigtas na kagamitan. Yun lang po. At pagpalain tayo ng Panginoon, paalala, ang sunog po ay maiiwasan kung tayo po ay mayroong alertong gagawin. O ngayon, kung ayaw natin ng kandila, mayroon pong solar. Gumamit po tayo ng solar. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.